Yan, ana lang kuya oh.
Gida ma. Pila ka adlaw nimo nang imong kuan, ma'am?
Naglayo na siya.
Nikal pila ka adlaw nimo na imong kuan?
<laughs> Dugay naman gud niya nahitabo.
Pila semana?
Tuig na, hapit na magtuig.
Ah, sige, balik.
Bansalan.
Bansalan, sige. Shout out tayo sa mga taga Bansalan. May nakabalo kas kuan, ma'am.
Nakita ra pud nako sa Facebook.
Pero kung kuan, anak jud, asa man igo nimo?
Kani.
Ah, anto oy mong na x-ray na.
Ito oh. Na-extra yan.
Na naka x-ray.
Wa po nako gidala noon.
Cellphone kanang sa Messenger ana naa bidaw.
Tan-awon ko na ako. Ay, narito akong cellphone niya. Dito cellphone ako.
Ah, sige lang, unya na lang. Kung og, og dili di ka magkuan, unsa jud siya kuan?
Dili na ko maano, malanganin ko.
Ay, dili ka ka, dili ka pugong anto.
Oh, mga bag-uhay ra ni nga di ko kapugong kay dati di ko man niya gigamit mga one week na karon.
Karon na jud kay kuan.
Kay sakit man.
Sige daw, sige daw. Hinay-hinay dagsulod daw.
Kana mahadlok gani ko oh.
Sige daw. Ah, maalanganin ka.
Okay, dati na ano man ko hapit man ko na umod. Kay wala naman siya kusog. Ay, pwede kuhaan sa akong bata.
Sige daw. Lusod ba?
Or wala lang ko na use aning kuan.
Daw, hinay-hinay.
Ko na use aning kuan ako.
Unsa gyud paminaw nimo si Monto?
Kana na siya ni kuko na.
Koko. Mao ba?
Mm.
Sige, sige. Ay, kinakitaan ko nimo no.
Yep.
Kaya dito lang ta, ma'am, lingkod.
Sa Facebook.
Ano sa kalas na pa doktor?
Kuan. Kanas ah December before January.
Ah.
Kuan. July ko nag-start og takiang. Pero ang nahitabo ni siya ya is twenty twenty pa naglukso ko.
Nilokso.
Nilukso ko ni jump shot ko ba. Nagpa-picture gud.
Basketball?
Hindi ka ako magpa-picture nga mo jump shot.
Ah. Ah, tapos
Mao dito akong nahinumduman nga murag murag oh then oh pero kana siya nga tuig gikan atong last year lang man ko nagtakiang jud.
kato gyud mapasangin lang nimo.
Makalakaw ra ko.
Hmm.
Pero naay pain nga dili na ko siya ingon ma-full og hilot.
Asa man sakit nimo dapita diha?
Kani diri. Hmm.
Unsa man niyo ba? Murag gawas na lagi. Eh, abli na ning isa, tanaw na to, pareha ba?
Okay, gamay naman. Nigamay naman akong tuhod. Gamay.
Bida na.
Gamay man. Di naman.
Amo nang murag nigawas siya.
Oh.
Kani gyud siya sakita kani?
Oh.
Paminaw nimo na sa bukog imong kuan? Paminaw nimo sa kuan nimo.
Okay, gahi man siya oh.
Mao gyud na siya gurota.
Oh. Pero diri di oh, nayugat.
Mao gyud na siya. Sige, sige. Ayan guys. Narahan, nara ako apil ko ha kay reklamo ra ba na akong basa kay wa daw koy apil sa video. O dara oh. <laughs> Kay sige ra daw kog video.